Ayan, uh, so sample, ito yun siya. Pagkabit ng P V C ceiling. Ayan. So dyan niririvet sa gilid dyan. Ayan, tapos pansinin niyo mga kasama, no, yung kanyang barena, pati, pakita mo dyan. Ayan, so importante ito. So nilalagyan ito ng tsinelas kasi nga hindi mo kontrolado, pwedeng madamage yung P V C pag sa sobra at uh, biglang nabutas na pag walang tsinelas, so nadadamage. Ayan, so isang tip yun, ano, mga kasama. Tapos yung pagkabit niyan, ayan, ganyan. So magkaiba siya dun sa mga pagkabit ng mga hardiflex o plywood, ano, kasi masyado maraming kustilyahes. Ito naman, so ilang piraso lang. Kunyari ang kabit ng P V C niya ay pabalagbag. So dulo-dulo, yan, tsaka yung mga, yun ang pinaka-importante, no. Tapos uh, pagkakabit niya, pakita nga Jay, sample na yan. So ganito kasi ang mga kasama, no, kung paano siya dinudugtong. Halimbawa, so okay, sabihin na natin nasa ceiling na kayo. So makikita nyo merong ano yan, yan. So meron niyang uka dito. So ganun yan, ganun ang pagkabit niyan, ginaganyan yan. Ayan. So parang yung uka niya, so may pattern naman yun, isushoot nyo lang. Ganun yun. Tapos pag na-shoot nyo na, so itong ito, yung gilid na ito, dito kayo magre-rivet. Manipis lang to guys, ayan. So ito i-rivet nyo doon sa pamakuan yung metal paring.
Limang tigas oh.
Ayan. So ganyan ang yari niya. Okay? So ganun yan guys. Okay, yun ang gusto namin share sa inyo. Okay, try natin pa magkabit ng ilang piraso. Okay, doon sa mga magtatanong naman kung paano pinuputol to.
Dalawa lang ba, dalawa lang?
So ginagamitan lang to ng grinder mga kasama, tapos cutting disc na pang metal. Okay na. So maganda yung uh, daan niya. Madaling tabasin. Okay, try natin, kabit ulit. Ayan, so halimbawa na ipwesto na ninyo yung P V C. So ayan lang yan guys. Oh. So panoorin nyo. Ayan. Ayun. Mayroon niyang, uh, kagaya ng sinabi ko kanina, meron niyang but, uh, uka sa gilid. So shoot lang yon. Ayan. Ayan, parang ganun, ano. Pag na-shoot na nga yan, pwede nyo nang bitawan eh. Halimbawa na i-shoot na.
Okay, so yan. Nakita nyo? Okay na siya, di ba? Tapos, i-rivet nyo na yung sinasabi kong gilid. Ayan. So, panoorin nyo. Lagyan nyo ng tsinelas, ha, importante yon para hindi masira. Ayan. Okay. Ayun, ano, so biglang lumulusot eh. Kaya importante yung tsinelas talaga. Kasi pag wala, so idadamage nito yung P V C. Ayan. So, okay po. So, yun lang mga kasama, no? Sa mga hindi pa naka-experience magkabit ng P V C ceiling, ayan, sundan nyo lang yon aking uh, sinabi. Ayan. Madali lang din siya. Magaan lang siyang install. Yun lang, medyo mas matrabaho siya compare doon sa
Mo naman dito.
Okay, ayun ano. So, madali lang siya compare doon sa may uh, Hardiflex. So, mas madali siyang ikabit. Okay, sana nagustuhan nyo ang aking uh, tip tungkol sa P V C ceiling, kung paano ikakabit, lalo na doon sa mga bago at magta-try pa lang.
For today. Tip for today.
Okay, thank you very much for watching.